Ano sa'yo?
Ay, ganito na.
Saan?
Magkano dyan? Huwag ka nga pinamicture dyan, anak.
Ah, tingnan mo, oh.
Ay, tsura ko. Para ko yagi.
Tignan mo yung mga customer namin.
Soy ka. Tignan mo yung mga customer.
Kararating lang kasi ng gulay namin. Tignan mo, tinutulungan pa.
Tumutulong kami kasi
Sila pa yung tumutulong para mag-ayos kasi dadalawa lang kami ng anak ko ngayon dito.
kami.
Diba? Saan ka makakita ng ganyan mga customer?
Ito ang fish, ha.
Yan, sisipag, oh.
Ipag.
May discount daw eh.
Huh?
Oh, may discount yan mamaya.
Oh, may discount daw, may discount. Oh, tingnan nyo.
Oh, kahit piso lang.
Oh, tingnan nyo, ah. Oh. Sisipag talaga ng mga customer ko. Saan ka makakita ng ganyang customer?
Oh, sayang to.
Talagang sisipag. Kararating lang kasi ng gulay namin.
Kaya,
Yan.
oh.
Baka maging comment dyan, ba't yung may-ari di tumutulong?
Naayos pa lang. <laughs> Hindi na ako tumutulong kasi nagbibideo lang ako.
Mag-comment dyan ah.
<laughs> Ano sa'yo?
Premium rice.
Ano sa'yo, nanay?
Rice. Ano, oh, listahan ng banana.
Skyline Sinandomeng.
Ay. Oo, ang bigas.
Kuya, pabili nga ako dyan sa Sinandomeng.
Saan?
Yan o.
Ito, ilan?
Isa lang. Doming. Okay.
Tama lang.
Sige, yan na lang.
Oo, sayang to.
Na, yun na ba yun?
Pwede gamitin to. Ano nga, meron pa tayo?
Mayroon.
Meron.
Ito, ano.
Ganun ba karami ba saliwa?
Hindi Ana, ito yung tinapa, oh. Baka masira.
Ay, ito. Dito. Dito, nay.
Nasaan?
Ha?
Ito ba siya?
Oh, yan, yan. Yan, linga, nay.
Ah, ito.
Yan, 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 linga.
Di ba na sinasangag to?
Siya nakatali.
Oo.
Lalagay sa palitaw.
Ano? Isa?
Oo, tsaka yung durog na paminta.
Dua. Ilan?
Yung isa lang.
Uy!
Dahan-dahan lang.
Ganda yung Hindi naman.
Pa. Hindi.
Yan, sariwa isda namin, oh.
Pamintan durog.
Sariwa, sariwa, bili na kayo.
Sariwa.
Nandun pa yung binili ko kahapon.
Naalin?
Na bango.
Bangos.
Bago ba yung
Ito, bangos, oh.
Ah, di ba dahil mo kayong mga ano, sino na ano, durog, minta? Sino ba yun? Napunta?
Yan, tignan mo dyan, nandyan.
Oo, okay lang.
Ayun, oh, sa unahan, ayun, oh.
Ito.
Hindi yan.
Tara.
Ay, ito, oh, ayun, oh, sa tabi ng sago.
Go.
Oh, yan.
Hiwa-hiwalay.
Ay,
Hiwa-hiwalay.
Yan, bili na po kayo ng bangos. Sariwa-sariwa ang bangos namin.
Ito yung ano, sabi, ano, 74.
Ate, ano, huwag mo ko ipakita.
Bakit? Ay,
Tingnan mo nga luwa yung ano ko.
<laughs> hindi naman ah, maganda nga.
Wala ka ng tali sa saging.
Ayan, nagkano rin na ito?
Ah, saan?
Magkano dito?
Yan, 40 lang saba. Ito.
Ano pulikat ako pag kulang na ako sa puta.
24.
Ito, Teng.
Ah, sandali. Ano ko lang to. Kabayo na, ano mo daw yung ano? Yung pipino.
Ang liliit ng
Oh, yan, tilapia, oh.
34.
tilapia mo.
Yan.
Kaya rin to?
160 lang ang kilo, no, dito.
Oo.
Magkano ito?
Saka ano, may labuyo, eh.
Ha, 24 yung saba.
Labuyo.
Ano pa?
Bago yung ano daw, pipino. 100 kilo.
Hello guys!
Ano, hello, hello guys. <laughs>
Hello, guys. Hello, guys.
Ha, sa'yo?
Milo.
Milo.
Kuya Nelson.
Yes, madam.
Yung mga ano,
Ilang Milo?
dalawa po.
Milo daw, Milo. Nasaan ka na ba, Milo? Nasaan na ba si Milo?
Saan?
Nako.
Yung ano, kalahat, yung
Wala na yatang Milo.
Like,
paa, kalahati.
Ubos na Milo. Ano sa'yo?
Cheese po kayo?
Ha?
Cheese.
Cheese powder?
Hindi po yung cheese po na ano.
Na?
gano'n siling ano?
Anong cheese, kuya?
Nakita mo na kaya yung ano? Pitsay, kung gano'ng presyohan?
Hala!
Ah, ito?
Kano pichay?
Ha? Ito?
Di pa ano.
Magkano po?
Oh. Tara, tignan ko muna.
Kuya pa, ano nga?
Ah, yung maliit lang yata.
Ay, maliit lang.
Oo, oh, mayroon.
Tingnan mo nga, silipin mo nga. 110 kahapon eh.
Tignan ko.
Yung isang araw,
Ah, tama lang. Eksakto lang.
ayun, ewan ko lang.
Tatanim na nga ako mamaya sa paso.
Ah, tignan ko muna kung magkano pichay.
Probinsya sa Bilao lang, sa ano, Bagul.
Uwi ka sa probinsya ngayon, ang daming
Hindi yung nasa
Ano pa?
Ana, maasa to?
Saan?
Itong gold cup.
Meron pa 195 pa rin?
Medyo. Medyo malsa, ha?
Ano pa rin?
195 pa rin yan.
Tapos, ano pa?
Kuya, laman na na baboy, kahit 1/4 lang.
Ilang bigas te?
Doon, isa lang. Doon, oh.
Thank you, thank you, thank you, thank you very, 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 very much.
Lang ano man.
Kami.
Ayan.
Ay, ano kuya, yung isa pang pakpak. Para sa aso pa rin. Pag sinama mo to,
Swerte naman ang aso.